Daw. Ito yung gagamitin. <laughs> Pero huwag niyong gayahin, baka mag-lock kayo. Isdang lock. O, pakita be, pakita ang ulo sang lock. Ito daw yung isda na nakakalock. Ayan o. Ito po yung isda na nagla-lock daw. Ito yung gagamitin. <laughs> Pero huwag niyong gayahin, baka mag-lock kayo. Mahirap na. Oh, tingnan nyo. Yan. Ang gilid, pagilid, pagilid. Piya, kabila, kabila. Kabila. Yan oh. Oh, gilid. Ayan. Pakita yung mata. Sa kabila. Ah, yan. Tapos yung noo, amo nang
Kabalo na sila sini.
Amo nang nagla-lock nila. Yan. Yan, tingnan nyo naman, oh. Isdang nagla-lock. <laughs> Yan, ito, ang tawag nito, isdang nagla-lock. Iba pala yung ulo, no?
Yan, wala
Oo, yan, oh. Kasi, niwakan ko yan kagabi, nilagay ko sa bangka. Eh, pero dumikit. Nagla-lock. Ito pala.
Mamo galing. Pilit na ni sa lalom sa ano na.
Oh, sa isda. Ah, hindi na.
Muna siya nakuha.
Okay. Ayan, isdang lock.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!